Isa sa function ng thermostat ay para mabilis ma-accumulate ng ating makina yung kanyang operating temperature. On the idea, from cold start, nakasarado yung ating thermostat. Then yung ating coolant is nagpo-flow lang sa loob ng ating engine. Then once na nag-warm up na yung ating coolant, dahan-dahan mag-o-open yung thermostat para pumunta yung coolant from engine to the radiator. Then yung ating thermostat, siya din yung nagre-regulate ng flow ng coolant from engine to our radiator. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive lang akong question na related sa thermostat. At yun nga daw, ano daw ba yung function ng thermostat? At ang naging concern niya is ang recommendation ng kanyang mechanic ay tanggalin na lang yung thermostat para hindi mag-overheat yung kanyang sasakyan. Okay, on the idea, hindi solusyon ang pagtatanggal ng thermostat sa overheat. Okay? Maybe may ibang problema yan. Hindi thermostat ang idea para tanggalin. Okay? Except yung ating thermostat ay hindi nag-o-open. Pero sabihin na natin on emergency cases, yes, pwede siyang tanggalin hanggang sa masurvive mo yung sasakyan. Pero eventually, kailangan mong palitan yung sirang thermostat. Kasi ang problema, pag walang thermostat ang ating sasakyan, mas matagal niyang makuha yung operating temperature ng sasakyan. On experience, sabihin na natin kung may thermostat ang isang sasakyan, maybe in 5 minutes, pwede mo nang gamitin o nasa operating temperature na ang inyong sasakyan. Now, kung walang thermostat, it will take longer. Sabihin na natin kung 5 minutes yung may thermostat, kung walang thermostat yan, sabihin natin mga 15 to 20 minutes bago mo magamit o bago makuha ng inyong sasakyan yung kanyang operating temperature. So, syempre, ano ba yung disadvantage pag wala sa tamang operating temperature ang ating sasakyan? So, halimbawa, yung ating oil, wala siya doon sa tamang consistency or yung hindi maganda yung pwedeng maging flow niya sa loob ng ating engine. Okay? Then yon, kung sophisticated yung makina ninyo, pwedeng habulin nung makina ninyo yung temperature, so kailangan niyang itaas yung kanyang RPM. So pwedeng lumakas sa gas yung inyong sasakyan pag tinanggal ninyo yung thermostat. At yun nga, sabihin na natin mas mahirap i-diagnose ang isang sasakyan na iniba ninyo yung sistema. Okay, kumbaga sa mga mechanic, eh halimbawa tumingin yung ibang mechanic tas di mo sinabi na walang thermostat, pwedeng mahirapan din sila. So mas okay pa rin talaga na binabalik natin sa original. Doon sa question na pwede bang tanggalin, pwede on emergency. Pero huwag niyong tatanggalin nang wala namang na halimbawa nag-o-overheat tas paghihinalaan niyo yung thermostat. No, that's no, no, no. Kaya may magsasabi diyan, nasa Pilipinas tayo, hindi natin kailangan yung thermostat. Kailangan pa rin natin kasi maganda, makuha natin agad yung operating temperature ng ating sasakyan para magamit natin siya in a normal way. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps.